Nagkaroon ng gulo sa MRT Taipei, isang Australian uminom, pinigil ni Mr. Ko, hindi pinansin, nag-pak you sign pa, galit si Mr. Ko, kinuha ang cutter para takutin, mga pasahero natakot, tumawag sa pulis.
Sinabihan huwag uminom, tapos ginawa niya ito sa akin. Naiintindihan na, calm ka lang.
Lalaking naka-orange, agad ipinaliwanag sa ibang pasahero, maging emosyonal siya at kinuha ang cutter, pero papunta na ang pulis MRT.
Ibaba, ilagay sa sahig, ilagay sa sahig.
Pinapagawa ng pulis sa lalaki, ilagay lahat sa sahig, takot baka muling gamitin ang cutter. Sa loob ng MRT Taipei, biglang nagkaroon ng alitan, isang 41 taong gulang na Australian, uminom ng inumin sa MRT, napansin ito ng 41 taong gulang na si Mr. Ko, lumapit at pinigilan. Sinabi huwag uminom sa MRT, pero hindi siya pinansin, nag-pak you sign pa kay Mr. Ko, galit na galit si Mr. Ko, kinuha ang cutter mula sa bag, natakot ang mga pasahero, tumawag sa pulis.
Isasampa sa batas penal bilang banta sa seguridad, ipasa sa New Taipei Prosecutor, uminom sa MRT ng dayuhan, pinapatawan ng multa ng Taipei Gov, multa NTD 1,500.
Pinababa ng security ang dalawa, ipinaproseso sa Sanchong Police.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.